lain sa akong buot makikita o tao o tarong suot usahay makalagot hindi e man maning kamot usahay po makasapot kasi ilang sa grasya magpaabot Pasalamat ka na apakay makaon Pasalamat ka na apakay masuot Pasalamat ka na apakay matulgan Pasalamat ka na buhi pa ka Pasalamat ka na apakay makaon Pasalamat ka na apakay masuot Pasalamat ka na apakay matulgan Pasalamat ka na buhi pa ka Inighapit sa kangit-ngit Makita nimo sila sa kilit magligid-ligid Hay kapait Maglangyaw bisag asang dapit Manglimos sa mga tao mga blit Maibsan lang ang kagutong Sa na nga nagasakit Pasalamat ka na apakay makaon Pasalamat ka na apakay masuot Pasalamat ka na apakay matulgan Pasalamat ka na buhi pa ka Pasalamat ka na apakay makaon Pasalamat ka na apakay masuot Pasalamat ka na apakay matulgan Pasalamat ka na buhi pa ka Pasalamat ka na apakay makaon Pasalamat ka na apakay masuot Pasalamat ka na apakay matulgan Pasalamat ka na buhi pa ka Pasalamat ka na apakay makaon Pasalamat ka na apakay masuot Pasalamat ka na apakay matulgan Pasalamat ka na buhi pa ka